Guys, magsimula kami ngayon mga guys. Yan po kasama ko. Yan. Yan. Nangipos ng gamit po mga guys.
Hi, ari na si Paspas.
Yan si Paspas. Ako po si Uncle Manoy. Yan po. Yan ang mga gamit niya. Oh. Yan oh. Yan po. Okay. Larga na tayo, bay. Akong pagumangkon na. Yung pangatlo namin, pagumangkon ako na. Yan. Kangkit sa akong pagumangkon. Okay. Let's go po mga guys. Sana mabuhay kayong lahat. Samahan mo kami manood. Guys, dito kami sa payag-payag ng mga tao po. Paway mi kadali kay alas dose trenta po. Init ng panahon. Yan mga gamit namin, oh. Yan. Kami ngayon mga guys. Okay po mga guys, tapos na kami naglalambat po mga guys. Yan, tapos na kami po. Pero yan, ito si Kapaspas, napapaway kadali oh, nakaiga. Para si Coco Martin. Ito yun, si Padaplim Padilla, si Uncle Manoy. Okay, babalikan namin mga guys. Sobra ng media sa oras po. Uh, tara na po, puntahan natin. Ito mga guys, maabutan kami na gabi dito mga guys. Oh, hapon na. Meron naman dito mga guys. Oh. Wala pa. May nahuli ng isa dito mga guys. May nakuha po dito ng isa po. Yan o. Yan po mga guys. Malaki-laki po mga guys. Yan. Ay. Malalo masyado ang tubig mga guys. Yan naman dito. Hindi po nakakuha mga guys. Hapon na mga guys. Alas singko fifty-one. Meron naman dito. Wow. Patay na po mga guys. Namatay. Payag ng mga tao mga guys.